Si Vanessa Marcotte ay isang babae na ipinanganak noong June 17, 1989 sa isang maliit na bayan sa Leominster, Massachusetts. Kahit na naghiwalay ang kanyang mga magulang pagkatapos ng kanyang kapanganakan, nanatiling malapit ang kanyang ama sa kanya at naging malaking bahagi ng kanyang buhay. Lumaki siya na mahilig sa kalikasan, salamat sa kanyang ama na madalas siyang isinasama sa mga hiking, skiing, sa kalapit na kabundukan at pagbisita sa dagat para mag-enjoy sa beach. Sa murang edad pa lang, naipakita na ni Vanessa ang kanyang hilig sa sports at kalikasan. Habang lumalaki, naging masidhi ang interes ni Vanessa sa yoga at pagtakbo. Aktibo siya sa iba't ibang aktibidad at nakilahok pa sa dalawang malalaking charity marathons na nagpakita ng kanyang dedikasyon sa kalusugan at pagtulong sa kapwa. Bukod sa kanyang mga aktibidad sa labas, seryoso rin siya sa kanyang edukasyon. Nang makapagtapos siya ng high school, nag-aral siya sa Boston University at nakakuha ng degree sa communications. Matapos ang kanyang pag-aaral, nagtrabaho siya sa ilang lokal na kumpanya bago tuluyang makuha ang kanyang pangarap na trabaho sa Google, na nagbigay daan sa kanya na lumipat sa New York City. Sa New York, mas lalo pang pinatunayan ni Vanessa ang kanyang kakayahan sa trabaho. Nagsikap siya upang umasenso sa kanyang career. Ngunit kahit gaano siya kaabala, palagi siyang nakakatagpo ng oras para sa mga gawaing kawang-gawa. Patuloy siyang tumutulong sa iba na nagpapakita ng kanyang malasakit sa kapwa at sa komunidad. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, sinikap ni Vanessa na bumisita sa kanyang pamilya ng madalas, lalo na sa kanyang ina na nakatira sa isang maliit na bayan na tinatawag na Princeton, na malapit lamang sa kanyang hometown at mga 180 miles mula sa New York. Noong unang bahagi ng August 2016, sa edad na 27, nagdesisyon si Vanessa na bumisita sa kanyang pamilya para sa isang weekend. Nanatili siya sa bahay ng kanyang ina at ginugol ang oras kasama ang kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan. Plano niyang bumalik sa New York ng linggo ng August 7. Kinabukasan, nag-spend si Vanessa ng umaga sa bahay kasama ang kanyang ina. Nang hapon, nagpasya siyang mag-jogging bago siya magbalik sa New York. Dahil may ilang oras pa bago ang kanyang bus, nagkaroon siya ng sapat na oras para mag-enjoy sa kanyang pagtakbo.
Pinili ni Vanessa na tumakbo sa kahabaan ng kalsada malapit sa bahay ng kanyang ina. Bagamat may ilang bahay sa paligid, karamihan sa mga ito ay nakatago sa likod ng mga makakapal na puno. Dapat ay bumalik si Vanessa sa loob ng kalahating oras, ngunit hindi na siya muling nakita. Nagsimulang mag-alala ang kanyang ina, lalo na't alam niyang kailangan pa ni Vanessa na mag-impake at maghanda para sa kanyang biyahe pabalik sa New York. Sinubukan ng kanyang ina na tawagan siya, ngunit hindi sumasagot si Vanessa. Pagkalipas ng isang oras mula nang umalis si Vanessa ng bahay, nagsimulang dumiretso sa voicemail ang kanyang telepono na lalong nagbigay ng pangamba sa kanyang ina. Patuloy na sinubukan ng kanyang ina na tawagan si Vanessa, ngunit wala pa rin siyang natanggap na sagot. Ang huling pag-asa ng kanyang ina ay baka nagpasya si Vanessa na makipagkita sa ilang mga kaibigan o bumisita sa ibang kamag-anak bago siya bumalik sa New York. Gayunpaman, nang kontakin niya ang lahat ng kanilang mga kamag-anak at kaibigan, wala ni isa man sa kanila ang nakakita kay Vanessa. Nang labis ng nababahala, nagdesisyon ang kanyang ina na tawagan ang pulisya. Agad na dumating ang mga pulis sa bahay ng kanyang ina at nagsimulang maghanap sa kahabaan ng rutang dapat sanang tinahak ni Vanessa. Mabilis na sumali ang mga kamag-anak at mga kaibigan sa paghahanap, umaasa na makikita nilang ligtas si Vanessa. Ang bus ni Vanessa pabalik sa New York ay nakaschedule na umalis ng 5:30 p.m. at lahat ay umaasang magpapakita siya bago umalis ang bus. Ngunit nang umalis ang bus nang wala si Vanessa, naging malinaw na may nangyaring masama. Si Vanessa ay kilalang responsableng tao, lalo na pagdating sa kanyang trabaho. At hindi kailanman niya papalampasin ang huling bus kung wala siyang sapat na dahilan. Patuloy ang paghahanap ng ilang oras pa at sa paglipas ng panahon, tumawag ang lokal na departamento ng pulisya ng tulong mula sa state police. Nagpadala ang mga ito ng ilang mga opisyal kasama ang mga search dogs upang palawakin ang paghahanap. Si Vanessa ay nawala at ang kanyang ama ay aktibong nakilahok sa paghahanap. Sa isang punto, kinailangan pa siyang pauwiin ng pulisya dahil sa sobrang pagkabalisa na nakakagambala na sa proseso. Bandang 8:20 p.m., isang grupo ng mga naghanap ang pumasok ng mas malalim sa kagubatan, hindi kalayuan sa bahay ng ina ni Vanessa. Ang mga aso ay nagturo sa direksyon kung saan natagpuan ang isang bangkay.
Bagamat may mga pasa sa katawan, agad na nakilala ng pulisya na ito ay si Vanessa. Hubad ang kanyang katawan maliban sa isang sapatos na nasa tabi ng krimen at may mga bakas ng paso sa kanyang katawan at sapatos na tila sinusubukan ng salarin na sunugin ang mga ebidensya ngunit nabigo. Pinaghihinalaan ng pulisya na si Vanessa ay inatake at ginahasa. Yan ang teorya na maaaring motibo ng krimen. Ang mga kagamitan ni Vanessa tulad ng kanyang mga damit, headphones at smartphone ay hindi natagpuan sa lugar na nagpapahiwatig na maaaring kinuha ito ng salarin. Agad na isinailalim ang katawan ni Vanessa sa pagsusuri habang nagsimula ang pulisya sa paghahanap ng mga suspect. Natakot ang mga residente ng Princeton, isang maliit na bayan na matagal nang tahimik. Ang huling kaso ng pagpatay doon ay mahigit 30 years na ang nakalipas, kaya't ang balita tungkol kay Vanessa ay nagdulot ng takot at pagkataranta. Natukoy ng mga medical examiner na ang dahilan ng pagkamatay ni Vanessa ay strangulation. May mga palatandaan na siya'y lumaban siya sa suspek. Natagpuan din ang mga particle ng balat sa ilalim ng kanyang mga kuko na naglalaman ng DNA ng isang hindi kilalang lalaki. Bagamat walang tugma sa FBI database, ito ay naging pangunahing ebidensya laban sa salarin. Sinubukan din ng salarin na sunugin ang katawan ni Vanessa gamit ang gasolina, ngunit hindi ito ganap na nagtagumpay. Hindi rin maikakailang si Vanessa ay maaaring inabuso o ginahasa ng salarin. Nagpokus ang mga investigador sa paghahanap sa salarin at humingi ng tulong mula sa komunidad. Sa populasyon ng Princeton na 3,000 katao, umaasa ang pulisya na mayroong makakapagbigay ng mahalagang impormasyon. Isang testigo ang lumutang at nagsabing may nakita siyang isang dark SUV at isang Latino na lalaki sa tabi ng kalsada noong araw ng pagpatay. Ang saksi ay bumalik sa parehong kalsada at napansin na ang SUV ay nandoon pa rin. Sa pagkakataong ito, ang hood ng sasakyan ay nakababa, sarado ang mga bintana at wala na ang lalaking nakita niya kanina. Hindi niya masyadong binigyan ng pansin ito noong una. Ngunit matapos marinig ang tungkol sa pagpatay kay Vanessa, naisip niya na posibleng nakita niya ang salarin. Isa pang saksi ang nag-ulat na nakita si Vanessa sa araw na iyon habang papunta ito sa kalsada. Ayon sa kanya, may isang kotse na sumusunod kay Vanessa. Una, lumagpas ito sa kanya, pagkatapos ay bumalik at muling sinundan siya. Sa kasamaang palad, hindi nakita ng saksi ang plaka ng kotse o naalala ang iba pang mga detalye tungkol dito.
Nakatanggap ng bagong lead ang mga investigador mula sa isang saksi na nagtatrabaho sa isang ski resort na 10 minutes ang biyahe mula sa Princeton. Napansin ng saksi ang isang kahina-hinalang lalaking may gasgas sa mukha. Nakunan ito ng surveillance camera at ibinigay ng saksi ang footage sa pulisya. Sa tulong ng footage, mabilis nilang natukoy ang lalaki at sinimulan ang investigasyon sa kanyang posibleng kaugnayan sa krimen, ngunit kalaunan ay napatunayang hindi siya ang salarin. Sumunod na nagsagawa ng DNA analysis na nagpatunay na wala siyang kaugnayan sa krimen, kaya't inalis siya sa listahan ng mga suspek. Sa sumunod na mga linggo, nakatanggap ang pulisya ng higit sa 1,000 tips, ngunit karamihan ay nauwi sa wala. Sinuri ng mga investigador ang mga residente ng lugar at iba pang mga tao mula sa ibang bayan, pati na rin ang mga nagmamay-ari ng madilim na SUVs, ngunit walang positibong resulta. Dahil sa kawalan ng pag-usad ng kaso, nagpatuloy ang pamilya ni Vanessa sa kanilang sariling pagsisiyasat. Naglagay sila ng mga flyers at naglunsad ng isang website na may impormasyon tungkol sa kaso. Ngunit sa paglipas ng panahon, lalo lamang nawalan ng pag-asa ang mga investigador hanggang sa isang patrol officer ang nakakita ng isang itim na SUV na minamaneho ng isang lalaking Latino na may maikling buhok na nagbigay ng bagong direksyon sa investigasyon. Ang kaso ni Vanessa ay kilala sa lugar, kaya't agad na natandaan ng isang pulis na ang itsura ng driver at ng kanyang sasakyan ay tumutugma sa mga paglalarawan ng mga saksi. Isinulat ng pulis ang plate number ng sasakyan at pagbalik sa istasyon, nalaman niyang nakarehistro ito sa isang 31 years old na si Angelo Ortiz. Wala siyang kriminal na record at nakatira sa Worcester kasama ang kanyang kasintahan at tatlong anak. Pumunta ang mga pulis sa kanyang bahay para humingi ng sample ng DNA, ngunit nahirapan sila dahil si Ortiz ay hindi marunong mag-Ingles. Buti na lang at may isang pulis na marunong mag-Espanyol at tumulong ang kasintahan ni Ortiz sa pagsasalin. Nagbigay ng sample ng DNA si Ortiz na agad na pinadala sa lab. Habang hinihintay ang resulta, nagsagawa ng mas malalim na investigasyon ang mga investigador at nalaman nilang nagtatrabaho si Ortiz bilang isang delivery driver sa mga post office sa lugar, kaya pamilyar siya sa paligid. Kabilang na ang Princeton kung saan natagpuan ang katawan ni Vanessa.
Nang dumating ang resulta ng DNA, ito ay tumugma sa mga natagpuang balat sa ilalim ng mga kuko ni Vanessa. Kasama ang GPS data na nagpapakita ng lokasyon ni Ortiz sa oras ng krimen at ang kanyang pagbili ng maliit na halaga ng gasolina malapit sa lugar ng krimen, nagbigay ito ng matibay na ebidensya laban kay Ortiz. Agad siyang inaresto, ngunit itinanggi niya ang akusasyon. Naging mahirap para sa prosekusyon nang ang mga abogado ni Ortiz ay nagsabing ilegal na nakuha ang sample ng DNA dahil hindi niya naiintindihan ang nangyayari at pumirma lamang siya dahil sa kanyang kasintahan. Matagal na pinag-usapan ito, ngunit napagdesisyonan ng hukom na tanggapin ang resulta ng DNA. Tumagal ng 6 na taon bago magsimula ang paglilitis dahil sa maraming pagkaantala at nanatiling nakakulong si Ortiz dahil sa hindi kayang bayaran ang piyansa. Ang paghihintay ay napakasakit sa panahong ito, habang nangangalap ng karagdagang impormasyon ang mga investigador na nagbigay ng masamang imahe kay Ortiz. Bagamat siya ay nanirahan lamang sa lungsod ng wala pang isang taon, nakakuha na siya ng masamang reputasyon. Ilang kababaihan sa kanyang kapitbahayan ang nagsabi sa pulisya na si Ortiz ay hindi kanais-nais at madalas na gumagawa ng mga bastos na komento tungkol sa kanila, kaya't natatakot silang mapalapit sa kanya. Isang dating empleyado ng Princeton Post Office ang nagbahagi ng mga detalye tungkol kay Ortiz. Madalas silang magkita dahil nagde-deliver si Ortiz ng mga pakete halos araw-araw. Naging dahilan si Ortiz ng hindi komportableng sitwasyon dahil sa kanyang mga hindi angkop na komento sa Espanyol. Hindi alam ni Ortiz na naiintindihan ito ng babae. Ang babaeng ito, na dati naglalakad patungo sa trabaho sa parehong daan kung saan nagjogging si Vanessa, ay nagdesisyong lumikas sa bayan matapos malaman ang tungkol sa pagkamatay ni Vanessa. Sa huli, nagdesisyon ang prosekusyon na mag-alok ng kasunduan kay Ortiz. Sa ilalim ng kasunduan, inamin ni Ortiz ang kanyang kasalanan noong October taong 2022. Hindi na kinakailangan pang magbigay ng mga detalye si Ortiz tungkol sa krimen, basta't aminin lamang niya ang kanyang kasalanan. Siya ay hinatulan ng 20 years para sa pagnanakaw at 25 years para sa panggagahasa, hanggang sa habambuhay na pagkakakulong na may posibilidad ng parol matapos ang 45 years. Ibig sabihin, maaari lamang mag-apply si Ortiz ng kalayaan pag siya'y 81 years old na. Walang ipinakitang pagsisisi si Ortiz sa kanyang hatol at sa halip ay ipinabasa ang kanyang pahayag sa abogado. Sa pahayag, humingi siya ng paumanhin sa kanyang sariling pamilya, ngunit hindi kay Vanessa o sa kanyang mga kamag-anak. Matapos ang pagkamatay ni Vanessa, ang kanyang pamilya at mga kaibigan ay nagtayo ng isang organisasyon sa kanyang karangalan. Sa una, Ang organisasyon ay nagtuturo ng mga kurso sa self-defense para sa mga kababaihan. Ngunit ngayon ay nagtatrabaho na sila sa mas malawak na isyu na may kinalaman sa kaligtasan ng kababaihan at pagpigil sa karahasan sa lahat ng anyo nito. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.